Sa taas na tali.
Ano ba yung lalagyan dyan, oh? Lalagyan pa yan dyan.
Kalaki-laki ng puna, sa ko tinik.
Ah, haba. Pag tumindig yan, kitang-kita pa.
Oh, ay pagkangatan mayo.
Sa 5, may haba no? Pwede makita pagka tumindig. Malaki, ang hirap. Yan, pag maalon, naganito lang yan.
Iikot.
Abanti, abanti.
Pagulo, pagulo, wala tao.
Hirap magbalot ng iraid. Ganito kalaking iraid. <laughs>
Oh.
Para higpit maigi.
Lock, lock, lock. Lock, lock.
Sa mga nagbubuya dyan, gayahin nyo ito, may hose para hindi
Magasgas ang lubid.
magasgas ang lubid. Original ito na hose, yung sa bumbiro ito.
Yan ang mga diskarte na akuan para tumagal ang buya.
Yo, good morning mga kalagay. Welcome sa ating panibagong video.
Ito, kalau na ito, ay, sa akin, man, ikaw ang akin.
Panibagong video, panibagong camera ito. Testing natin itong bago nating Hero 10.
Kala ba kaya kasi kumpanya ng bahala sa inyo, ma.
Balik kahapon lang ito dumating. Pina-order ko kay Kasuyo, kay Art Venture TV.
Magkanya-kanya tayo private. Pero pag tayo kanya-kanya private, ang uban, ganda lang pagpunta may isda na.
Ito yung aking in-income sa paglaot. Binili ko ng camera at nasira na yung aking Hero 10.
Pag wala isda, di pa punta.
Bumigay na talaga, pinasok ng dagat. Sobrang tagal na rin kasi na yun, nasa 3 taon na rin.
Pati gani ako tao kay kuya, tanawa to.
Sana maganda ang ano nito, kuha.
Bawas ni Nung John, garaan na naglisod kay Nung John, di wala kayo.
At sana tumagal itong camera na ito. At mahal.
Wala man lang kayo katawaan lang ninyo.
Mahirap magbili pag masisira at wala tayong magandang sahod sa YouTube. Magre-repair kami ng buya.
Nilong pa pare, nilong pa. Kung kurte.
Dalawang buya itong re-repairin namin. Panghulog na naman uli. At nabawasan na yung aming buya. Ayun yung isa.
Lagari wala tayo. Lagari.
Yan, pang-repair namin.
Ha? Lagaring kahoy.
Wala pa rin itong Turo na yan.
Babaakan man yan oh. Ah, babaakan. Tapos pagdidikitin.
Kinalas-kalas para repairin, papaliitan. At sobrang laki. Malaki masyado. Papaliitan namin yan. Maliit na mahaba ang gagawin namin dyan. Yan kasi ay malaki na mataba siya. Maano sa dagat, masagal.
Ay, magagawa yung pato ito.
Mga gawin sa pataw yan, oh.
Matigas pare, matigas.
Malambot eh.
Malambot, ay. Unan pare.
Ito, tama na yan oh.
Unan pag malambot. <laughs>
Oh, well, nagluto doon.
Oh, doon na. Ano yan?
May pitik.
Pitik eh.
<laughs>
<laughs>
Guide ba guide? Gato na lang. Gato na lang.
Hindi magkatagos ay.
Kinuha ko pa rin ang power ni Galan.
Ay, maliit.
<laughs>
Yan ang gusto ko, ganyan haba.
Pantay man.
Tindig mo yun.
Pantay ah. Okay. Hiwi.
Hindi man.
Ang isa ang kabila, ang ano, sukata. Ha.
<laughs>
<laughs>
Iba na ko eh.
Kamay makapagtanong. Sana mo bahay dito ni robot na putulan daliri.
Bago ito.
Hapit pa. <laughs> Lumabas ang dulo.
Kaya nagagawa niya ka.
Ay, doon nga sa pulo yun, yung putol na.
Ang daliri. Gunit ini, gunit ko ba? Bakal. Gut. Lumaki na sa nang lagari bakal dire dito sa tudlo. Nagkikigot ko tudlo ra ko tudlo.
Yun.
Yan.
Yun.
Iyon.
Palaki na kita. Malaki.
Yun.
Palaki ang bawas.
Tatabasan, matatabasan pa ito.
Hindi, pamilambat na din.
Di, pag prinis yan, bibilog yan pare, pag prinis yan.
Didikit niya pero nahapit na.
Patong.
Wala na nakahiga.
Kulang ang bilog ano eh.
Ay, dugsungin pala yan.
Galo-galo pa talaga yan, kaya wala pa man pataas na tali.
Lambat. Ano ba yung lalagyan dyan, oh? Lalagyan pa yan dyan.
Kalaki-laki ng pum, nasa rubula ko tinik.
<laughs>
Grabe ang mala.
Saka ito, meron pa dito, oh.
Yan, hindi kay jackpot sila ngayon eh. Ay, binta. Isa milyon mahigit.
Binta nila.
Yaman na, yaman na. Matalian na.
Yung isa pa. Wala na.
Ang presyo, pag na may lambat na.
Luwag ba ko dito? Ray basa dito?
Wala ang kuha natin lubid.
Saan ka dumikit?
Sa may talisay.
Ay.
Sabi natin ito magigpit.
Isa pa.
Tali natin sa puno ng niyugo. Kaya mo yung singko.
Ah, lagyan ko mo. Uy.
Pabilogin. Gayahin dito. Bilog na mahaba. Tabingi pare.
Ha?
Tabingi. Kiwi.
Ah, dito ah, wala tayo dito pag ano. Dito kailangan ito ah.
Ha? Mga kabayan yan, tulad na yun ay.
Dito lang ito.
Marami pang pansanib.
Pag sinanipan natin yan dyan, lalaki ng maigi din. Gagaya nito yung kaninang sinira.
Sabasin pa rin.
Pare, pare.
Gayahin yan.
Bukasin na lang din yan. Gagaya.
Lalawak yan pag sinanipan yan.
Ay, gagaya nga nung sinira natin kanina.
Log, log.
Oh.
Nung sinira natin kanina, ganun yun, may sanib yun doon sa gilid.
Log, log.
Kaya mga gawa ni Andrea, sobrang laki.
Dito log.
Laluwag naman ang tali katagalan.
Dulo ko na ito.
Masama naman yan, mabuka malaki.
Dito may balik sa kabila para
Laluwag nga tali, gawa na yung tali sa ring nakaganito. Ikakaya na ito, na pag linagay mo ring dito, kunti lang ang
Nakalatag sana.
Hintay mo na magbalo to.
Kaya na to.
Ayaw dia, dito kalungay dia.
Kaya na dito.
Dito na, doon.
Bagay, pagka human balot, balik na lang din eh.
Oo, pagka man balot, balik mo na ito.
Hindi kayo makaplasta ng maayos dito eh.
Latag doon.
Oh, doon tayo sa may sa court.
Sige, pagbigyan yan sa ime.
Biro.
Oh, dito sa likod.
Ah, haba. Pag tumindig yan, kitang-kita pa.
Oh, ay pagkangatan mayo.
Sa 5, yung gaba no? Pwede makita pagka tumindig. Malaki, ang hirap. Hirap lumaban sa ano ay.
Yan, pag maalon, naganito lang yan.
Buka ninyo.
Ganyan yung, ang laki ng mga bakal na palutang, ganyan kalalaki.
Buka. Yung dulo, ikaw na.
Kaya yung bakal, pag maalon, naganito lang yan.
Pilipit mo ito.
Kaya may singko, lagi lang nagaganito lang yan.
Saan ka pilipit?
Dapat ito ay, sige, balik ko sa'yo.
<laughs>
Oo nga, pero ito muna natin, para diretso.
Ibuklad. May tagainat dito.
May alalay dito.
Meron taga-buka.
Bukay na kanina, may hirap lalo.
Meron taga-alalay dyan.
Yan.
Pantay.
Atras, atras muna.
Angat, angat.
Oo.
Diyan dito ka kabila para buka-buka siya.
Oo, bukan ninyo, pantay ninyo.
Sige.
Kapos naman kaya kay mahaba na ito ay.
Hindi ba, tatalian naman dito yan.
Kalian naman.
Sige, kaya nang isip yan.
Natin naman yan, sige.
Sige.
Pantay ninyo sa kabilaan, dulo ha. Yan.
Ano lang, isang abot lang, pwede na yan.
Batak-batak yun para yung dulo niya, yung kwan niya.
Sige.
Para puta, ilang taon kaya bago madugta yan.
Ay, luwag.
Sige.
Sayang ang lambat ba?
Sige, doon.
Sumama ka na.
Ayan, batak-batak yun para
Ha?
Sumama ka na ulit sa amin at wala nang lakas.
Ayaw ko na. Tama na yung aking experience.
<laughs> Gusto mo talaga. Gusto mo talaga paihiin niya sa sarwal.
Ang tanong, ayan o.
<laughs>
Ito kita eh.
Magkakain siya sa
Batak, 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 batak.
Laptop yan, kuya kwarta!
Batakan para yung dulo.
Abante!
Para pamantay. Ang dulo, kabilaan.
Ayan, dulo, dulo, higit.
Yan.
Ikutin nyo. Labas niyo, dulo, para sa tali nyo.
Yan, batak, batak.
Sarap tingin mamaya.
Ito na pagtali, pagtali rin.
Dali, ito yung utak ko.
Wala tayo si Kuwan ano.
Sige, inata, inata.
Nata.
Hinata yan.
Inat, inat.
Yo, yo.
Sige.
Malaki na to. Lalo pa na yan.
Sige.
Okay, dati na ito. Umuhin ko.
Oo, ubos na. Ayan, kunti na na.
Ito ang magandang duyan, no? Walang butno ay.
Wala ka sakit-sakit sa likod. Aray.
Walang butno. Hindi kagaya nung napulot natin, may butno yon.
Ang butno.
Sige, tulungan natin talian niya.
Sige. Puputok ng ulo.
Tama. Tatali ay. Baka ate ulo.
Wah, ang dibli na ngayon ay talagang
Oo, luwag mo ito. Sige.
Sa lambat pa lang, wala nang kawala ito.
talaga.
Sabog mo kaya para ihi.
Baka mo yan dito.
Dapat may nylon. Nagpababa sana nylon doon.
Oo.
Lubid, lumat na yun.
Pantahi dito.
Sige, sige.
Sige, ikot.
Abanti, abanti.
Pagulong, pagulong, wala tao.
Ah.
Hirap magbalot ng iraid. Ganito kalaking iraid. <laughs>
Oh.
Oh.
Oh, sabi. Delikado na sa kuwan.
Ay, sus. Parang 5.
Wala pala balot, ano na yan eh, magkabilang dulo.
Wala makaabot sa lubot.
Hindi, abot
Ay, ano lang tayo.
Oo.
Ah, si Marte, kuyaw ka ng tayo. Basta-basta na.
Oh, tayo. Tayo mo.
Unay gwapo jo nga, kuan. Taas siya nga. Ay na mga tropa.
Nakabaldi man ang kanin.
Pangputsi.
Para sa piknika na. May asukal ito?
Malapit na.
<laughs>
Dito binuhos ang sukal, pre.
Lugaw. <laughs>
Dito binuhos ang sukal.
Lugaw eh, Junrel.
Yan, maho pag ginapag-abot na mo. Diyan man.
Ha?
Maho pag ginapag-abot na mo. Upatay, pagod ng ano mo, din.
Ilagay mo na.
Doble ang tibay nito, doble dito. Ano dyan, single. Bale, kaya sa ibabaw lang naman yan. Ito ang kailangan matibay dito ay. Kain muna kayo.
Magtinda dito, atras na.
Oh, sige. Oh, ipit, ipit, ipit.
Ibiti, ibiti, para hindi magurus.
Balik, balik, balik. Balik, balik.
Para higpit na higpit.
Lock, lock, lock. Lock, lock. Alisin mo na dugsong. Hirapan ko pa.
Di lagi nalawag ang ganito pagkagawa. Yung 5 ba gaganti mo pa rin ang pantang na yun?
Yung ano?
Yung 5.
5.
Maganda yung buya na 5.
Pansungkit dapat.
Batang pati, huwag malayo.
Tayo ng hamay.
Oo nga.
Bara daw sa gala.
Okay.
Pigil, pigil, pigil.
Yan, tibay na yan talagang.
Kumbaga lagutok ba? Kumiksi na. <laughs> Naghaba na yan.
Tunggok na.
Kaya hindi na bago ang ganitong palutang. Gawa ng ring niya, oh, halos tapat na dito sa labi.
Ayo.
Pag malaki masyado ang palutang, nakaganito ang lubid, oh.
Pantay no.
Pag bumaw na dito ang lubid, luluwag na.
Doon na kay ang pumaya ano eh.
Oh, di kagaya na halos ring na talaga ang nakakuan ay.
So, balikan.
Ito.
Pantay sa labi.
Ito.
Ito, kay baluktot na. Ito to.
Ayan. Okay, baluktot na oh.
Oh, baluktot na.
Kabig, kabig ba? Kabig. Ikot.
Bumaluktot oh.
Ikot, ikot. Yan.
Oo.
Yung tikungkong na ba?
Baluktot na na persen sa kabila.
Ang tarokog. <laughs>
Ipit.
Pititiyo dito.
Ay, bumalik.
Ako din tiyo. Nang maipit.
Ipit, dito ang ipit.
Oh.
Oh.
So.
Go.
Oh. So. Oh. So.
Ah.
Oh.
Sige, balik, balik na.
Oh.
Balik na.
Sige.
Dapat may Tagalog, Tagalog.
Walang tao yan.
Wala tayo ba?
Ah,
Sige.
Peace.
Puro pang goodbye kamar itong ating dala dito ah.
Galing kwan. Galing Surigao mga itak ba? Ah, galing kwan.
Sanay sa mata, sanay. <laughs> Nagdukit.
Galing Bicol.
Bilin pa rin ako ko.
Oo.
Naipit na.
Mamaya, mamaya.
Sanay nagdukit si Marte. Oh.
Bila.
Oh.
Ito.
Oh.
Yan, kaya baluktot na.
Nagliit ng iraid.
Nag-meeting.
Oh.
Oh.
Yan.
Oh. So.
Di ba?
So, do.
Yan.
So, do. So, do. So, do.
Putol lang niyog.
Ano naman?
Laki yung sandi ah. Amay, hindi pa pala.
Ah, mahigpit pa yan.
Oh, kulang pa nga pala. Sirado man ngayon.
Alaw na pa sir.
Ano dyan ito? Saan man na naalis dito mga
Maya. Oh, ito.
Oh, ito. Ito, ito.
Maluwag.
Ano na?
Habay, habay.
Oh.
Oh. Oh.
Ah, habay.
Sadu. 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 Balik.
Balik eh.
Ay, nagbalik.
Otro, otro. Oh. So. Oh, so.
Wala na.
Talaga, talaga.
Wala na. Oo, balik, balik.
Balik na. Ay, wala, aabot.
Ah, abot yata yun na, abot no.
Hindi, dito na lang.
Sige, sige.
Hindi, abot. Sige, sige.
Sila.
Pala sa'yo.
Sila. Sige, pala sa tinaw.
Sige, sige, persa, persa.
Persa.
Sige. Sige, abot. Yan.
Oh, udah kita anak.
Ya, biro na yan.
Umiksi na. Tupong na lang yan sa kay Robot.
Yan na sila ay. Yan na sila. Ganda yata ito na.
Tatlo pa.
Baba, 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 baba. Yung kwan, sa timber yata dito sa nakadami.
Pinto ni Pare Martin sa punuan, may hose. Sa mga nagbubuya dyan, gayahin nyo ito, may hose para hindi maano, hindi magasgas
Magasgas ang lubid.
Pinakas ka sa lubid.
ang lubid. Original ito na hose, yung sa bumbiro ito.
Yan ang mga diskarte na kuwan para tumagal ang buya.
Trabaho man gud siya sa Perez mga ka tropa.
Saan?
Trabaho siya sa barko nga.
Dugay na nagbuyahan sa Qatar.
Yung malaki mo na yan.
Karman Samar.
Katarakin. <laughs>
Samar-samar. Alisin mo na ito. Alisin mo ito.
Ay, awa. <laughs>
Para may kinili atin.
Da, peral.
Sino ito? Kasama tapos sa na. Ito mga tatalo ko.
Tekan tingin pa natin.
Yusuf, pa try po na yan sa mga.
Hindi naman magkasya yan dyan.
Isipagtali kami ng Baltic sa Angelica, sabi ni Budong ay, yung mga panggumatong lang ang <laughs> tirahin ninyo. <laughs>
Hindi pang gumato. Ano ba natin ito ang house?
Hawakan mo lubid, iurong pa natin ito.
Lubid.
Kita nang hawak sa loob sa Lubid.
Lubid, lubid, lubid. Oh. Yun. Oh. Pangalawa na ito, pangalawa. Tapos na yung isa.
Okay.
Ang ganda-ganda ito kay pantay. Hindi pantay yung isa.
Kita ni pare, doon yung mapantay, pagpresani. Nalasa mo na mabaloktot niya ano yung
Pantay pa rin pisi. Ang ano, naka-align. Yung hindi naka-align yun.
Mali ang suot dito, mali.
ay kasi hindi yung nakalaya na.
Hindi.
Dapat dito, dito.
Tama, tama ito.
Hindi, mali yan.
Kulang ito, kulang lang sa isa.
Kulang lang sa lubid. Ayun, tama.
Sakto yan, sakto yan.
Ayun, yan.
Ayan o, lubid pa yan o.
Suot yan.
Ay, wala. Ito, ay, dito na pala.
Ayan o. Sa ilalim, yan o. Oh. Ay, may tama.
Tatlong di pa.
Bayad na.
Ano? Game na. Ilaw.
Oh.
Oh, yun na. Oh, ayos, ganting. Oh. Oh. Oh.
Balik.
Balik, balik.
Baking.
Balik, balik.
Ipit.
Oh, kabila na pod.
Oh, barita, barita, barita ha.
Pigil, pigil.
Oh.
Mamaya, ang paipit ako.
Oh.
Oh, tigil. Oh, oh.
So.
Oh, oh. So.
Hawakan nyo.
Oh.
Hindi pa naglagotok.
Na, takbo ba?
Oh.
Hindi pa nalagutok.
Oh.
Lagutok na din. So, so, do.
Sige.
So.
Oh, tali, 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 tali. Tigil, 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 tigil.
Tulak.
Tali.
Tanggalin mo na yung ano.
Sumag.
Kamay, kamay.
Okay, kamay, kamay, kay.
Okay mo. Dapat ko na ito. Go, ikit na. Ba?
Mahigpit, mahigpit na talaga yan. Mahigpit na yan.
Yung katapat.
Tapat, tapat,
Oh, tapat, tapat, tapat.
Tapat.
Humawak ka lang sa...
Ito.
Saan dito?
Ito, itong tapat.
Ay, ito.
Oh.
Oh, ito isa, yan.
Sino nabilihan mo niyan pare?
Oh.
Si Kuya Dennis?
Oh, sige, sige.
Wah, lagot pa.
Okay. Okay. Sige ba? Okay. Oh, balik.
Balik, balik. Dito naman.
Oh, kami. Din kayo din.
Tigil. Eh. So.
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 So. So.
So.
Oh. Laki.
Pila na ako rin eh.
Ha? Saka yun eh.
Ay na.
Pa. Ang mastermind yun na sa ako ng tatay na.
Mr. Mine.
Mastermind.
Isa pa.
Oo. Founder kay. Alala, expander.
Ikot, ikot. Ikot.
Ito na, dito muna.
Oh, ikot.
Ito.
Ikot pala.
Hiwi na, hiwi.
Sige.
Antay natin kung saan ang ano.
Yan, ito.
Oh, ito. Eh.
Oh. Oh, okay.
Oh, sige.
Taguto ka na.
Balik, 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 balik.
Oh. Oh, so. Oh, so. Oh, so. Ta.
Mo, baliktad.
Tikungkong siya ba?
Pagong, pagong.
Oh.
Oh. Oh. So.
So.
Suro. Oh, suro. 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 Suro.
Oh, gasolina, gasolina, para Jimboy. Kailangan gasolina, gasolina.
Oh, lak, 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 lak.
Alak, alak. Lak, lak, balog. Ako rin tagtagay.
Oh, ito tagtagay.
Maganda pa tayo, pantay.
Ayos yan.
Nakaraan naggawa kami dito, puro red horse.